Ipapaabot ninyo sa kanya. Bibigay ko na sa kanya. At magpapasalamat ka sa nagbigay.
Maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa amin, lalo na sa anak ko, para sa bahay namin. Maraming maraming salamat. Hindi ko na po isa-isahin, pero alam niyo na po kung sino kayo. Maraming maraming salamat po sa lahat. God bless po.